Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Kaya po, ako po ay nag-coin ng idea niya ng AKAP, yung Ayuda para sa Kapos ang Kita program. Pero last year po, na during the budget deliberation po hearing, isiningit po yan, ipinasok po yung AKAP na yan. Pero DSWD pa rin po ang mag-i-implement. Another program po yan ng DSWD. DSWD will identify kung sino-sino mga beneficiary nito. Pero ang pagkaalam ko ho, ang beneficiary po niyan, kung ikaw ay empleyado pero ang sweldo mo is 23,000 or less, kasama ka po dyan, mabibigyan ka dyan. All you have to do, lapitan mo ang iyong mambabatas, congressman, district, para irekomenda niya o i-refer ka niya sa DSWD, sasabihin na niya sa DSWD, "Secretary, doon po sa aming distrito, marami pong ganito, maliliit po ang sweldo, baka pwede po sila maging beneficiary ng AKAP." So it's the DSWD who will identify. One time po ito, assistance ng gobyerno last year po ito, kasi nga po, doon sa tumataas po yung inflation natin para kahit papano to ease up the burden. Ngayon, eh, last year po yun. Ngayon, eh, kung next year, sasama ulit sa budget na ito, then yun ho yung purpose lang ho talaga nitong AKAP. Pero I heard daw na nagagamit po ito sa ika nga pangsuhol, para sa pirma. Eh, hindi ho ganun yung idea po nitong AKAP na ito, which I was the one who made up this idea para po doon sa mga middle class, below middle class. Hindi po ito pangsuhol. Ito po ay pantulong sa kanila para makaagapay sila sa mga matataas na presyo ng bilihin. Para po itong nung pandemic din ho na nagbigay ang gobyerno natin ng ayuda sa lahat ng kababayan natin, lahat ng sektor. Ito naman po ay yung mga napag-iiwanan ng mga kababayan natin na mga nasa 25 or 23,000 or less ang sweldo, pasok ho sila dyan. You're working at the call center, you're a security guard, driver ka ng Grab, nagtatrabaho sa McDonald's, Jollibee, kasama ka ho dyan sa AKAP program na yan ng pamahalaan. Pero ulitin ko po, hindi po ito, ang purpose po niyan ay hindi po ito pangsuhol para pumirma sa ika nga PI, hindi po ito. Because I for one will object it dahil maganda po ang layunin nito, hindi po ang layunin nito pangsuhol sa mga kababayan po natin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!